Lapit pa tayo ng konti para makita nyo. So, ayan. Andiyan ang tropa, oh. <clears throat> Ano kaya ang inakay ito? May nahulog na ibon, oh. Anong klaseng ibon to? Oh.
Maya.
Maya?
Oo.
Ba't ganito kulay ng maya? Parang kalapati.
Maya yan.
Isa daw uri siya ng maya dito sa Antique. Oh.
Yan o. Parang butas yan o.
Ah, nahulog doon.
Laglag.
Nalaglag. Kung mapapansin nyo, itong mayang to ay iba. Hindi tulad ng maya sa Laguna. Ito malaki, parang ano, anak, parang kahawig siya sa kalapati. Doon sa amin, malalaking maya pala lang nandito sa Antique. Kawawa naman, oh. Nahulog. Kaya pwede natin gawin dito. Ayun pa isa, oh. Bali, nandito kami sa warehouse na bago na pinuntahan natin dito sa Antique Province. Nagbababa na ng solar gamit ang boom. Oh. Ayan, tingnan namin yung likod ng warehouse. Malaking warehouse. Bago sa likod, makita nyo na yung dagat. Iyan, kanino sinaing yon? Sa inyo? Pwede yung ano, sumagpe. <laughs> Ah, sige. Ito, pasilip ko sa inyo yung dagat. Bali, ang layo ng warehouse sa dagat ay merong 100 meters. 100 meters. Ayan, dagat na siya. Doon sa warehouse sa loob walang signal. Kaya kailangan pumunta dito sa ano, sa tabing dagat para magkaroon ng signal. Wala ding ilaw. Oh, ayan yung dagat, oh. Bali, dito sa may likod ng warehouse, sa may dagat, may isla katapat, ayon. Hindi ko lang alam kung anong pangalan ng islang yon. Dito, tanaw mo, yung islang yon, yung buhangin doon, white sand. Dito naman, ayan, black. Lapit pa tayo ng konti para makita nyo.
So, ayan. Andiyan ang tropa, oh. <clears throat> So ayun yung isla, ayun. Sabi, yung meron din daw tayong i-install doon na solar. Doon sa islang yon. Mapupuntahan natin yon. Ayan si Baggy kasama natin. Si DJ. Kaya mga kalugar natin yan, Santa Cruz. Tapos to, itong dalawa, taga Antique, si Idol, taga Aklan. Okay. Anong pangalan mo, Idol?
Vincent.
Vincent Almero.
Almero.
Balik na tayo doon kay sir at nandun sir kumokontak, nasa dagat yung signal dito sa may bagong warehouse. Ayun sir. Ang ganda dito. Meron lang kami napansin dito sa tabing dagat saka sa warehouse sa kalagitnaan. Tibo, talon ka, talon, talon. Ang lakas ng yanig. Sir, ang lakas. <laughs> Isa pa, isa pa, talon ka. Oh. Parang lindol. Ano kaya to? Baka to eh,
Baka may bulkan dyan.
Baka may bulkan dito. <laughs> Alis na tayo. Kaya baka tayo masabugan. <laughs> Ang lakas ng yanig, ano? Dito, dito, dito. Nga, yan, dyan, dyan. Ah, ganun din. Baka ito tambak lang ah. Sa loob kaya? Baka ito eh, may nakabaong ano dito. Sige na.